Nakiisa ang mga estudyante ng City of Malabon University sa seminar na inorganisa ng Malabon L G U at C M U Student Affairs Office kontra terorismo at droga. Narito ang report ni Juan Raphael Lardero.
Upang mas mapalawig pa ang kaalaman ng mga mag-aaral ng City of Malabon University sa usapin na anti-terrorism at anti-drug abuse, nag-organisa ang Malabon L G U at Students Affairs Office ng pamantasan ng isang araw na seminar na tumatalakay sa mga usaping ito.
In this world, where the threat of terrorism emerged, large of drug addiction causes disorder in individuals. Today's seminar serves an inspiration, enlighten the path towards the safer for the future for all of us.
Nasa dalawang daan na estudyante mula sa College of Criminal Justice Education, College of Teachers Education at College of Arts and Sciences ang dumalo sa nasabing seminar. Kabilang sa mga resource speakers si retired Colonel Dennis Godfrey Gamad, na kasalukuyang Regional Director ng National Intelligence Coordinating Agency N C R o N I C A. Ayon kay Director Gamad, layunin ng N I C A na wakasan ang terorismo at iiwas ang mga mag-aaral sa ganitong gawain.
Our mandate is to spread awareness doon sa general public, particularly on the youth and students, so that they will not be recruited from the deceitful tactics of the communist terrorist group.
Matapos talakayin ng anti-terrorism, anti-drug abuse naman ang naging paksa ng ikalawang bahagi ng seminar. Tinalakay ni Victoria Gonzalez, focal person ng City of Malabon Anti-Drugs Abuse Office, ang mga masasamang epekto ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot at mga paraan kung paano makaiiwas sa paggamit nito.
Dito sa Malabon, ang ginagawa namin, uh, naglilibot kami sa mga schools para magbigay ng advokasya tungkol sa mga ipinag, uh, masamang epekto ng ipinagbabawal na gamot. Para magkaroon ng awareness ang mga bata, para hindi nila tikman ang kahit na anong droga.
Para sa mga estudyanteng dumalo sa seminar, malaking tulong sa kanila ang ganitong mga paksa upang makaiwas sa masamang bisyo at terorismo at maging kapaki-pakinabang na miyembro ng ating komunidad.
Dapat talagang uh, pinag-uusapan yung mga insurgency sa bansa, especially ganitong terrorism, yung drugs na sinasabi na palagi nating uh, pinag-uusapan. So, pamamagitan nitong seminar na to is nagiging aware yung mga students na uh, ma-prevent siya.
As a teacher and um, as a student din, um, kailangan meron tayong awareness na tinatawag. Dapat as a individual, alam natin kung ano yung mga dapat gawin, ano yung mga tama at mga hindi na dapat gawin ng isang individual or ng isang tao dito sa ating society.
Para sa C M U I-Connect, Juan Raphael Lardero, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.